Magandang araw! Welcome sa Lingua Tune kasama sina Teacher Sally at Teacher Sol. Samahan mo ako na magsanay sa pagbabasa o pakikinig sa mga seleksyon mula sa pagpapaunlad ng kasanayan sa pagbasa, ikaapat na baitang, ikawalong bahagi. Pasalubong. Madilim-dilim pa ay handa na ang mga mag-anak na Robles upang magsimba sa Antipolo. Tuwing sasapit ang unang linggo sa buwan ng Mayo, sila ay nagsisimba at buong araw na nagliliwaliw sa Hinulugang Taktak. Sa kauna-unahang pagkakataon, hindi makakasama si Lola Senyang dahilan sa rayuma. Isasama po namin kayo sa aming mga dasal, ang sabi ni Luis sa kanyang lola nang sila ay paalis na. Uuwian din po namin kayo, ang alo ni Nardo sa butihing matanda. Pagkasimba ng mag-anak ay bumili ng mangga at suman si Aling Rosa para ipasalubong kay Lola Senyang. Isang pamaypay na anahaw naman ang binili ni Mang Ambo para sa kanya. Bumili rin si Luis ng isang supot na inihaw na kasoy at si Nardo ng isang maliit na basket ng duhat para pasalubong. Gayon na lamang ang tuwa ni Aling Senyang kinahapunang umuwi ang mag-anak. Lahat sila ay may pasalubong para sa kanya. Natutuwa siyang maramdaman ang pagmamahal ng kanyang mga anak at apo. Narito ang mga tanong. Unawain itong mabuti upang masagutan ng tama. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Una, saan nagsimba ang mag-anak na Robles? A. Antipolo. B. Quiapo. C. Tondo. Pangalawang bilang. Saan sila nagliwaliw matapos magsimba? A. Baguio. B. Luneta. C. Hinulugang Taktak. Pangatlo, kailan naganap ang kwentong ito? A. Kapaskuhan. B. Mahal na Araw. C. Unang linggo ng Mayo. Pang-apat, sino ang hindi nakasama sa pagsisimba? A. Aling Rosa. B. Lola Senyang. C. Lolo Tasyo.
Panglimang tanong, ano ang sakit ng tauhang hindi nakasama sa pagsisimba? A. Hika. B. Rayuma. C. Trangkaso. Pang-anim, ilan ang bumubuo sa mag-anak na Robles? A. Tatlo. B. Apat. C. Lima. Ikapito, ano ang pasalubong na binili ni Aling Rosa? A. Abaniko. B. Mangga at suman. C. Inihaw na kasoy. Pangwalong katanungan. Ano naman ang pasalubong ni Mang Ambo? A. Pamaypay na anahaw. B. Mangga at suman. C. Inihaw na kasoy. Pangsyam na katanungan. Sino ang nagpasalubong ng duhat? A. Aling Rosa. B. Luis. C. Nardo. Sampu. Ano ang nadama ni Lola Senyang sa mga pasalubong niya na yaon? A. Galit. B. Lungkot. C. Tuwa. Penoy Balut. Penoy Balut, Penoy Balut, ang isinisigaw ni Leroy araw-araw mula ika-anim ng hapon hanggang ikasampu ng gabi. Kung minsan hanggang sa pagtulog ay nakasisigaw pa rin siya ng Penoy Balut. Ulila na sa ama si Leroy. Ang kanyang ina ay isang labandera. Hindi makasapat sa kanila ang kinikita ng nanay niya kaya tumutulong si Leroy sa paghahanap buhay. Mula nang matuto siyang magtinda ng balot, umayos-ayos na ang kanilang pamumuhay. Nag-aaral siya sa umaga, namamahinga sa hapon at nagtitinda sa gabi. Nalalaman ba ninyo kung magkano ang kinikita ni Leroy sa isang gabi? Kumikita siya ng isang daan at limampu hanggang dalawang daang piso. Tunay na mabuting hanap buhay ang pagtitinda ng balut, kaya nga lamang ay namamalat ka, mapapagod at marurumihan. Ngunit, alin bang hanap buhay ang madali?
Narito ang mga tanong, unawain itong mabuti upang masagutan ng tama. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Una, ano ang hanap buhay ni Leroy? A. Pagtitinda ng mga pahayagan. B. Paglalako ng balut. C. Paglilinis ng sapatos. Pangalawa, kailan naghahanap buhay si Leroy? A. Umaga. B. Hapon. C. Gabi. Pangatlo, ano naman ang hanap buhay ng kanyang ina? A. Kusinera. B. Labandera. C. Tindera. Pang-apat, nasaan ang kanyang ama? A. Nasa lalawigan. B. Nasa labanan. C. Patay na. Panglima, kailan siya nag-aaral? A. Umaga. B. Hapon. C. Gabi. Pang-anim na katanungan. Ano ang bunga ng paghahanap buhay niya? A. Nabarkada siya. B. Umayos-ayos ang kanilang buhay. C. Napabayaan niya ang kanyang pag-aaral. Pangpito, magkano ang kinikita niya sa isang araw? A. Limampu hanggang pitumpung piso. B. Tatlong daan hanggang limang daang piso. C. Isang daan at limampung piso hanggang dalawang daang piso. Pangwalong katanungan. May mga kapatid ba siya? A. Oo. B. Wala. C. Hindi binanggit. Ikasyam na katanungan. Madali ba ang hanap buhay ni Leroy? A. Oo. B. Hindi. C. Hindi nasabi. Pangsampung katanungan. Ano ang masasabi mo sa kita ng kanyang ina? A. Labis sa kanila. B. Sapat lamang sa kanila. C. Kulang sa kanila.
Ang Dalangin ng Ama. Dalawang babae ang anak ni Mang Lucio. Ang panganay na si Lumen ay nasa Pasig ngayon sapagkat ang naging kabiyak ay manggagawa ng baso, tapayan at banga. Si Tuding naman na nakababata ang nasa Pampanga at magsasaka ang naging kabiyak. Dinalaw minsan ni Mang Lucio ang bunsong anak. "Kumusta kayo, mga anak?" Wika niya sa mga magsasaka. "Mabuti naman po," sagot ng mga dinalaw. "Sana po ay ipanalangin din ninyong umulan at tumubong mabuti ang aming mga palay." Dinalaw naman ni Mang Lucio ang panganay na anak. "Kamusta kayo, mga anak?" Wika niya sa mga taga-Pasig. "Mabuti naman po," sagot ng mga kinumusta. "Kung maaari po ay ipanalangin din ninyong laging sumikat ng matindi ang araw nang tumigas ng husto ang aming mga tapayan." Ang makabubuti sa isa ay makasasama naman sa isa. Ano ang aking hihilingin? Kayo na po, Diyos ko, ang bahala sa kanila. Ang panalangin ni Mang Lucio. Narito ang mga tanong. Unawain itong mabuti upang masagutan ng tama. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Una, ilan ang anak ni Mang Lucio? A. Isa. B. Dalawa. C. Tatlo. Pangalawang katanungan. Ano ang mga anak ni Mang Lucio? A. Isang lalaki at isang babae. B. Dalawang lalaki. C. Dalawang babae. Pangatlong katanungan. Saan nakatira ngayon ang panganay? A. Pampanga. B. Pasig. C. Pangasinan. Pang-apat. Ano ang gawain ng kabiyak ng panganay? A. Magsasaka. B. Mag-aasin. C. Manggagawa ng tapayan. Panglimang katanungan. Ano ang panalangin ng panganay? A. Laging umulan. B. Laging umaraw. C. Lumaki ang tubig. Pang-anim. Saan nakatira ang bunso? A. Pampanga. B. Pasig. C. Pangasinan.
Ikapito, ano ang gawain ng kabiyak ng bunso? A. Magsasaka. B. Mag-aasin. C. Manggagawa ng tapayan. Pangwalo, ano ang panalangin ng bunso? A. Laging umulan. B. Laging umaraw. C. Lumaki ang tubig. Pangsyam na katanungan, sino ang higit na mahal ni Mang Lucio sa kanyang mga anak? A. Ang bunso. B. Ang panganay. C. Silang dalawa. Pangsampung katanungan, ano ang panalangin ni Mang Lucio? A. Lagi sanang umulan. B. Lagi sanang sumikat ang araw. C. Diyos na ang bahala sa mga hiling ng anak. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang panoorin ang susunod na bahagi ng video na ito. Paki-like, comment, share at subscribe na rin. Hanggang sa muli, paalam!